Mahilig din ba kayo guys sa maxi dress? Yung mga flowy, yung mahaba, kasi parang ang comfy-comfy niya talagang isuot. So meron akong nabili guys na maxi dress na super duper favorite ko at gustong gusto ko siya. And ang design niya guys is talagang Indian style. Floral siya pero ang sarap-sarap niyang isuot sa summer. Okay, tara, samahan niyo ako. Charan! Parang <laughs> hirap na. Ayan guys. So, ang cute niya, di ba? Ayan. Then, ayan. So, ito yung style ng India, guys. Ito yung style niya. Sasara ko muna yung pinto. And then, sasamahan mo siya ng ito, guys. Ito. Ouch. Hindi na kasi ako guys nag-earrings. Ayan. Sana black, di ba? And then, ayan. So, ito ang lahat guys ay dito sa India galing. Ayan siya. Ang cute niya for summer. Ayan. Ito yung likod niya. And then, ayan. Then, ito din guys. Ayan siya. At yung design niya sa baba. Ayan. Then, sasamahan mo siya ng, at mga tsinelas ko ay <laughs> guys. Okay. And then, so ito yung earrings ko. Gusto ko kasi siya. Ayan, floral. Then, sasamahan mo din siya guys ng ganitong, yan, binili ko to sa, ito sa vegan. Ayan, ang cute niya. Okay, so ready na for summer. Nagustuhan niyo rin ba? Ang cute niya, di ba? Kaso nga lang yung aking asawa ay ayaw niya nang nagsusuot ako ng masyadong sexy. Ayan. Ito yung first. And ito guys ay sa Anokhi ko siya binili. Anokhi. Cute niya. Hindi lang siya cute, kundi very comfy. Breathable. And then, sobrang gaan ng tela. Ayan siya. And hindi rin siya guys. Eto, meron siyang extra na button dito. So, kapag pwede mo siyang palitan pag nawala yan. Ayan. And the same time guys, ang ganda din ng, napakalinis ng pagkanyang pagkakatahi. Ayan. Nakikita niyo, di ba? Ayan. Ang ganda-ganda niya. Ayan. And then, papakita ko yung slipper. So, maganda lang to. Ayan. Nagustuhan niyo rin ba?
Gusto ko yung color niya. Napakalamig sa mata. Yan. Susuot ko today. At ipapakita ko sa aking asawa. Thank you guys for watching. And gusto ko rin to guys. Etong earrings ko na to, white. And then eto. Yung makeup ko guys is from Watson. Ang gamit ko ay Ever Bilena sa Watson galing. Okay, sana nagustuhan nyo yung aking munting dress na super cutie pie and super ganda. Ayan. Ano natin ng konti. Ano ba? Noodle strap yata tawag dito guys, di ba? Noodle strap. Ayan. Ang ganda-ganda niya. Okay. So, once more. Ayan. Suot ko nga to guys. Pambahay. Pambahay kasi wala akong pupuntahan today. So, isusuot ko muna siya. Okay? Bye-bye!